So yun, what's up mga kapising? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Ngayong araw ay papunta po kami sa dagat para mag-usok. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin. Kahit kakaunti po ang aming mga followers, ay maraming nanonood po ng aming mga video. Maraming maraming salamat po mga kapising. So yan, at kung nagustuhan nyo po ang aming mga video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang aming Facebook page. At huwag nyo rin kalimutang subscribe ang aming YouTube channel mga kapising. Yan, at nandito na po tayo sa dagat mga kapising. Pababa na po kami ng hagdan. Tapos na po kami sa paglaladlad ng usok mga kapising.
Moments later.
Unang area natin, pagbo kapising. Pagbo ulit mga kapising. Kanuping tayo mga kapising. Pagbo ulit tayo mga kapising. Kanuping tayo mga kapising. Kanuping tayo mga kapising. Kanuping tayo mga kapising. Payuyong tayo mga kapising. Kanuping tayo mga kapising. Ito po yung ating nakuha mga kapising. Pang-ulam natin ngayong hapon. Thank you for watching. Yan po ay peprituhin.